Mga local government units o LGU hinimok ni PBBM na doblehin ang paghahanda laban sa mga kalamidad. Naritong NEWSCOOP ni Ian Articona.
Hinikayat ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang mga alkalde sa bansa na pag-ibayuhin ang paghahanda sa kalamidad bunsod ng lumalalang epekto ng climate change. Sa kanyang talumpati sa General Assembly ng League of Municipalities of the Philippines, ipinaalala ni Pangulong Marcos na bilang mga alkalde, batid nila ang lumalalang epekto ng pagbabago ng klima sa kanilang mga nasasakupan. Ipinunto ng Pangulo ang mga lugar na dati ay hindi binabaha, ngunit ngayon ay nakakaranas na ng matinding pagbaha. Hindi na anya sapat ang mga nakagawi ang paghahanda noon dahil mas malakas at madalas na ngayon ang mga kalamidad at dapat nang paigtingin ang mga hakbang upang maprotektahan ang mga mamamayan at mapanatili ang kaayusan sa komunidad. Binigyan din ni Pangulong Marcos na hindi maaari ipagsawalang bahala ang posibilidad ng sunod-sunod na bagyo tulad ng naranasan ng bansa noong nakaraang taon. At yan ang aking NEWSCOOP. Ako si Ian Artigona, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.